Oh, Joby, uh, may tumawag, nagtatanong ng mga bagong updates from you. Kasi daw, nagkatotoo daw yung hula mo na about Pastor Quiboloy. Ayun nga, nilipat na sa Pasig Jail, no? Mga fans na ano ba talaga nangyayari sa paligid natin? Baka magabayan mo sila. Simula tayo siguro sa gobyerno natin, no?
Galit, gulo, mga harang ang nakikita ko.
President,
Medyo nga lang, medyo dalawa ang magpapaalam sa next year na dalawang lalaki na politiko.
leader.
Magkakaroon din na tinatawag nating mga gulo pa ng dalawang partido. So magulo ang gobyerno, ang politika. So dito magkakaroon ng iba-ibang mga questionable sa mga pagkapanalo o sa mga pagkatalo. Although dito sa card, um, ang bansang Pilipinas, yung unity kasi nawala.
Okay.
So nagkaroon ng disappointment ang tao, di ba? Dati uh, ang kanilang adhikain nga, tinatawag nilang unity for all, magkaisa.
Yung kaisa, oo.
Pero bakit biglang nawala yung unity na yon? Ang paniniwala ng bawat isa,
Magkakasundo pa ba sila?
Ayun lang.
ah, mga, alam mo naman ang politika, di ba? May chance pa rin naman, dating mga
May chance. Oh.
Oo.
magkakaaway, biglang magkakabati naman sa mga huli.
Kasundo uli.
Para bang, di ba, dati ang tumakbo nun si Leni, tapos ang kalaban si B B M. Pero ngayon, tingnan mo, halos nakita, nagkamayan sila,
Nag-handshake. Handshake. Oh.
<laughs>
handshake.
Di ba nag, may mga nag-overnight sa EDSA? Paano yun na talaga naniniwala sa pag-aawayan nila?
Uh, yun yung ano, yung parang sumi, parang sinasabi nilang people power, di ba?
Oo.
Pero kasi hindi ganun kalakas eh, hindi ganun nahikayat. Kasi ang tao kasi parang pagod na rin sa pagiging people power, no?
Hmm.
Pero dahil nga may gulo, sana malampasan ito ng ating presidente, no, yung nakikita kong gulo. Kasi kung papansinin mo noon, bago maupo ang presidente, nag-ulit kami ng interview ni Miss Aiko Melendez. Ang sinabi ko, magiging dahilan ng pagka, pagkabagsak ng ating administrasyon ay kagagawa ng isang babae.
Mm.
Pero hindi tayo sigurado kung sino yung babae.
Uy. Sino kaya yung
Mm.
Which is, nangyayari ngayong gulo, pero hindi pa natin nakikita kung siya yung mapapalitan.
babae na yun? <clears throat> Yun ba yung sinasabi ni Maharlika?
Kasi ang dasal ko naman, matapos sana. Sana matapos, ano? Ngayon, kung hindi niya matapos, well, yun yung sinasabi ko na maaring magkaroon siya ng problema at maaari siyang maalis sa posisyon.
So, so you're saying,
Pero dasal ko pa rin, naway matuloy niya pa rin ang six matapos.
matapos niya. Oo. So you're saying, talagang matutuloy yung people power na call ng mga supporters Vice?
Maiinit, lalo-lalo by next year, medyo baka doon mas lumakas or magkaroon ng pag-aklas. So ngayon parang dahil Pasko, dahil medyo kumakalma pa ang tao, ang mga tao ngayon nagiging observant.
Oo.
Ah, paulit-ulit na lang sinasabi, may maging wise voter, pero hindi nangyayari eh. Di ba?
Oo.
Parang paulit-ulit na sinasabi na kilalanin yung binoboto nyo, ganito, ganyan, ganyan.
Bakit kaya?
Pero ilang taon na yan paulit-ulit na ina-apply sa telebisyon, sa social media, na piliin ninyo ang taong binoboto ninyo.
<laughs>
So minsan ang pagkakamali rin, palagay ko nasa atin.
Nasa tao.
No? Kasi nasanay na rin lang naman tayo yung mga pangako. So na, ano ba tawag doon? Sinasabi nila na budol. <laughs> Nauso yung kantang
Naloko daw.
Nabudol ng administrasyong Marcos.
nabudol. Oo. Yung unity, hindi ko pa makita sa ngayon.
Pero sabi mo, pwede magkasundo ulit.
Siyempre later, sa bandang huli, maaayos naman nila.
Bandang huli.
Pero may mga cases na mangyayari, may mga tapunan sila ng mga kaso.
May nag-file sa Supreme Court ng disqualification ni V P Sara.
Mm.
Matatanggal ba siya sa pagkaabogado? Ganun na rin si Papa niya.
May batayan ba ang kanilang reklamo?
Ang nag-file si Attorney Larry Gadon, yung, yung nawala, nawala din na disqualified din sa Supreme Court.
Hindi pa ako sigurado dito. Parang mahaba pang proseso ang nararamdaman ko.
May nag-file din ng impeachment kay V P Sara sa Congress. Tulong ba ito? Matatanggal ba talaga si V P Sara?
Magkakaroon ng parang usaping kaso.
Okay.
So, impeachment, uh,
Makakarating ba sa Senado yan?
o pag-uusapan.
Hmm.
Hmm.
So malamang matanggal siya.
Mm, siya rin naman ang gusto rin umalis.
Ah, ayaw niya na rin.
Oo.
Pagod na rin si V P.
Oo.
Pero ito kaya ano, pinipigilan ni Premier si B B M.
Oo. Aalis siya para hindi ma-impeach, para pwede siyang tumakbo ng presidente ulit.
Ayaw ni B B M.
Kasi ayaw niya naman talaga ng magpatuloy ng gulo.
Magandang plano yan, V P Sara.
So, hindi naman talaga kay B B M nanggaling ang mga ganito.
Oo.
Nasa likod ng mga tao.
Uh, sabi nila gusto mag-presidente uh, ni Speaker.
Tama sinabi ni Imee Marcos.
Magiging presidente ba si Speaker Martin?
Romualdez. Naku, hindi pa siya ganun masyadong ano. Hindi ko pa talagang masasabi na I hope hindi ako magkamali. Merong chance kasi dito yung emperor, yung pag kay ano, pagkatagumpay na parang mauudlot ang tagumpay.
Mm.
Kasi sisingit ang isang babae.
Yun na yun si Sara, nag
Okay, isang babae. Maraming babae. Merong si Gloria, si
tatakbong presidente.
Oo, merong isang babae na lulutang
Leni, si Sara. Dami nila eh. Oo.
Na maging presidente pa.
na magiging presidente pa.
Lulutang.
Oo, yun.
Oo.
So, didiretsuhin kita. Babagsak ba si B B M as president?
May ano ko eh, sana uh, yung galit ng tao, sana ano, mawala. Meron kasing galit eh, na magiging dahilan talaga ng pag-alis niya.
Pero kaya nga na, paulit-ulit ko na sana maisipan at mabago niya ang direksyon na matutukan niya kung ano yung problema na talagang anong kailangan ng tao. Kaya sabi ko noon, naway mabigyan niya ng pansin ang hinaing ng mga ba, ng taong bayan o kung ano ba talaga ang problema kanyang pinangako noon. Sana uh, mabigyan niya ng pansin ng mga, mga sinasabi niya noon. Ano ha? Ingat! Pwede kasi talagang magkaroon ng gulo na magiging dahilan ng pagkaalis niya.
Nako.
Pero dasal ko pa rin, naway matapos. Marami na nang ano, parang na-disappoint kay uh, sa ating mahal na Pangulo kasi ang magiging dahilan ng pagkabagsak niya talaga, next year magulo.
Agad-agad siya mawawa o bago siya umalis ng limang taon?
Baka bago pa nga mag-eleksyon o matapos ang eleksyon. Ang sa akin, uh, sana matapos, pero yun nga, yun yung warning.
<laughs> Delikado si Marcos ah.
Ayun ang sinasabi ko, warning na pwede siyang matanggal, mapalitan, o magbago ang
Pakita mo kaya sa camera yung tower na bumabagsak.
Ito yung tower.
Ulit.
Ang ibig sabihin kasi nito, pagkabagsak.
So yan yung lumabas sa card nung tinanong natin.
Oo, nung tinanong nyo kay B B M, ingatan niya ito kasi ito ang ibig sabihin, babagsak ang kanyang
Pero hula lang naman to, di ba?
hula lang naman. Judgment, yan yung tinatawag nating mga pag-iisipan ng mga tao kung tutuloy pa ba siya sa, sa kanyang pagiging presidente o hindi. O pagbibigyan pa ba siya.
Pagbibigyan pa siya.
So naghihintay ang tao ng mga parang pagbabago, ano ang gagawin mo ngayon? Sabihin ganito, namomroblema ngayon, bakit sobrang tahimik ka?
So you're saying may posibilidad bago mag-election baka tumagilid ang sitwasyon ng Pangulo sa pagkapangulo?
Pwede. Kasi nga sabi ko magulo ang eleksyon. Maaaring gumulo ang eleksyon, pero ang strong yung ano niya eh, yung barahan niya na
Oo.
Okay.
wala ito. Kaya ko itong lusutan.
Oo, oo, okay.
So saan ka, Joby, talaga? Well, ang dasal ko talaga, gusto ko matapos niya yung term kasi ibinalik ng tao ang tiwala kay B B M.
Okay.
Binalik ang Marcos.
Oo, oo.
Diba? Nawala ang Marcos dahil nga doon sa issue nila nung panahon nilang Cory, the dictatorship.
It, mm, papa niya.
Nasira ang pangalan nila sa buong mundo.
Mm.
Ngayon, ibinalik kayo ng tao. Nilinis uli ang pangalan nyo. Kumbaga sa ano, nabura. Yung expectation sana, sana maisip, no, na utang ng loob nyo sa taong bayan kung bakit kayo nandiyan.
Mani. Mm. Ayan. Tama.
Binalik, oo.
Ngayon kung ang tatanong, paano kami nagkaroon ng utang na loob sa mga tao?
Yun ang kas.
Kasi minsan,
Do you think hindi nila iniisip yun? Baka pa hindi nila.
dapat isipin nila yon kasi yan yung sinasabi ko na ay, yung utang na loob na yun na ibinigay ng tao, uh, yung utang na loob nila sa tao, sa atin, di ba? Nagtiwala ang mga tao eh, na ibinalik ang Marcos, kaya nga nabuhay uli ang pangalang Marcos.
Oh. <clears throat> Kaya binalik sa pwesto.
O apat na taon pa, no? Sana, ito nga, yun yung sinasabi ko, naway, uh, hindi ko sinasabing bigyan pa natin ng pagkakataon, no? Eh magulo na ho talaga ang gobyerno natin na wala na ngayong unity.
Ang sa akin, warning lang ho. Warning pa lang ang nakikita ko na maaari siyang mawala sa pwesto.
Uy, nakakatakot, Marcos.
Warning po yun ha. Hindi ko pa sinasabing uh, mawawala siya. Warning, ibig sabihin, maaring magsiklab ang galit ng tao.
Makukulong ba si V P, si Sara?
Nako.
Meron, meron akong nakikitang ganoon. Uh, pero kasi dadaan sa proseso eh.
How about his father, papa niya? Makukulong ba ang papa niya?
Ayun nga, gusto, ayan nga yung hamon ni ano eh. Sige, ako na lang ikulong niyo. Ito yung magiging dahilan ng ano, sobrang galit.
Kulo.
Ng tao.
Oh.
Oo.
Eh, hindi, I mean, ano ibig sabihin?
Case, may mga kasong haharapin.
Ah, okay, ang papa niya.
Mm-mm. Ito yung taon ng twenty twenty-five, ang ganito yon.
Philippine Sea.
Alam ko sinabi ko na ito or nakikita ko sa taon ng twenty twenty-five, dapat talaga maging, maging observant ang buong mundo kasi may nararamdaman akong parang nagbabadyang gera na parang nagpaplano o pinag-aaral-aralan.
Uy. Kudita. Nako, wag naman sana. <clears throat>
So parang may nakikita akong gera.
Mga, mga malalaking bansa siguro yan.
Basta may nagbabadyang gera, no?
Darating ba sa kalupaan natin ang gerang yan? Sana naman, wag, no?
Hmm. Hindi naman.
Sana nga.
Hmm.
Oo, hindi naman.
Hindi naman. Hmm.
Mukhang maganda nga yung card. Uh, paano yung mga O F W? Siyempre sila ang number one affected niya.
Ay, banggera.
Uh, merong bansa na maaaring eh, paalisin sila o pauwiin. Pero hahanap ng paraan ng solusyon ng gobyerno upang mapadala naman sila sa isang bansang mas ano pa, mas pangangailangan. Uh, medyo magiging tampok ng, bo, ng ating bansa ang lugar ng mga Europe.
Europa, bakit?
Sa Europa, mas maraming mga available na nangangailangan ng trabaho, parang doon, doon magko-connect ang ating bansa.
Bansa. Sa Amerika, uh, nanalo si President Trump. Ano ang mangyayari?
Ay, sinabi ko, oo.
Maganda ba ito para sa Pilipinas?
Hindi naman ganun magiging mahigpit ang presidente ng Amerika sa Pilipinas. Uh, hindi naman siya yung parang makaka-apekto sa ano natin, sa relationship. And in fact, malaking bagay yun sa mga Pilipino rin na nasa Amerika.
Okay.
Um, magiging problema lang doon, medyo may mga babawasan silang mga, hindi Pilipino, parang yung mga ano, Latino ata ang magiging problema.
Mga Latino. Oh. Oo, din.
Pero ang focus kasi ng ni Trump's, more on local.
Local, oo. How about China? Magpapatuloy pa ba itong pag-imasok ng China sa karagatan natin?
Hindi talaga mawawala.
Hindi mawawala. So, hindi natin mapipigilan.
Hindi. Patuloy pa rin natin pakikipag-away dyan, pakikipaglaban.
Saan ang dulo niyan?
Sandulo.
Mahirapan tayo mabawi. Yung susunod na presidente na upo at yung susunod pang isang presidente, oo, may after ni B B M, yung susunod na presidente, hindi niya pa maayos yun.
Sa, sa atin? Sa atin? Okay.
Yung susunod na presidente ang makakaayos.
You, you are saying twelve years. So we will wait for uh, more than isang generation yun, Joby.
Yes. Yeah.
Kung twelve years plus itong na remaining kay ano, twenty years yun.
Matanda na ho tayo doon.
<laughs> Hindi ko ba tayo?
<laughs> Hindi ko alam kung may YouTube pa ho kami doon.